Yan mga idol, isang magandang gabi na naman mga idol. Ngayon mga idol, nandito tayo sa basketball court. Dito mga idol, may liga dito mga kabataan. Pero napakadilim mga idol. Isipin nyo naman yan, oh, napakadilim. Pero mangsipag na rin. Sipag pa rin nila maglaro mga idol kahit madilim. Ayun, oh. Yan mga idol, nandito lang tayo sa bago tayo mag-umpisa, baka naman pwedeng paki-share, like, and subscribe to my YouTube channel mga idol. Kasi Alan Byahero Vlogs Byahero. Oh, yan mga idol. Ito may liga pambata dito mga idol, kaso lang medyo madilim-dilim lang talaga. Baka naman sinong mga politiko dyan na maawa sa lugar namin. Kahit ilaw man lang. Para lumiwanag man lang dito mga idol. O, tingnan nyo naman, napakasipag mga bata dito mga idol, naglalaro. Pero madilim nga lang. Yan mga idol, dito sa lugar namin sa dulo ng Bakin.
Oh.
Dulo ng Bakin, Marilao, Bulacan mga idol. Ah. Ito yung lugar na ano. Oh, yun, napakasipag mga bata maglaro mga idol. Kahit madilim.
Tulala.
Eh, walang
Wala kasi pito eh.
oh, diba?
Tulala tuloy.
Diba mga idol, ang saya-saya. Ang saya-saya kahit madilim. <laughs> Yan mga idol. Napakasipag yung mga bata, gusto nila maglaro kahit madilim. Pero kung sino man mga ano dyan, maawa na kahit magbigay man lang ng ilaw dito mga idol. Oh. Mag-eleksyon naman ngayon eh. Diba? Ay mga kabataan mga idol, kaya gusto natin paanohin natin sila para sa ano nila. Hindi man lang sila maano sa labas. Ayan mga idol, oh. Ito yun. Ito yung lugar namin dito sa Pinagpala, dulo ng Bakin, Marilao, Bulacan mga idol. Tingnan nyo naman mga idol, napakasipag talaga mga bata maglaro dito kahit walang ilaw. Napakadilim naman pero sisipag lang nila.
Yan mga idol, tingnan nyo naman yan, no? Baka naman sinong makapag ano ng makatulong sa amin dito, makapagbigay man lang ng kahit ilaw man lang. Oh, ayan. Tiisin nilang mga idol, oh. Gustong gusto pa rin nilang maglaro kahit madilim. Kawawang kawawa nga mga idol, pero okay lang dahil sisipag pa rin nila. Ayan mga idol, hanggang dito lang muna tayo mga idol sa ating video mga idol. Wag naman yung kalimutan mag-share, like and subscribe to my YouTube channel mga idol na si Alan Byahero Vlog Byahero. Ayan, thank you, thank you very much mga idol.